Atras pa kunti, oy.
Relax lang, relax lang guys.
Kumusta among
Tagay sa na tog space gamay si V P.
Relax lang, relax, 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 relax.
Gamay lang. Tagaan na tog space gamay. Ah, Ma'am Maris, sibog ta gamay, ma'am. Be.
Daghang salamat sa inyong pag uh, anhi ha, unya pagpakita og suporta kay uh, uh, President Duterte.
one hundred percent po, Vice.
Giingnan nako siya, uh, giingnan nako siya nga naa mo dinhi sa gawas. Unya uh, niingon siya nga ihatag nga na daw niya kuno sa Ginoo kung unsa may mahat mahitabo sa iya ha. Ah, bahala na, eh, so be it. Mao iya nga mensahe sa inyo kay nangutana man kog mensahe niya para sa inyo.
Kundi lang ta surrender jud, ma'am, ha.
Ah, oo, dili ta mo surrender.
Dili, ma'am, dili, ma'am. Naara jud mi diri, ma'am.
Kamusta ka, ma'am?
A- Any service nga kaya na mo, ma'am.
I-fight na to.
Love sad ka na mo, ma'am. We are also praying for you, not only for tatay kay when you are okay, tatay is okay.
Of course.
Okay, okay naman siya, ma'am. Uh, health-wise, na naistorya nako ang doktor and uh, naa daw sila ginabuhat sa iyahang medications. Um, dili na daw pud kinahanglan ihatag didto sa sulod ang medication kay sila ra kuno ang mopalit uh, sa mga tambal. Unya, <clears throat> ang iha lang is ang kaon gihapon, wa gihapoy gana lagi mo mo kaon, so okay. Nangayo ko og gatas og uh, prutas, available man kuno na sa iyaha ang gatas ug prutas. Okay ra man siya, wala siya problema, ma'am. Ako pod, uh, okay ra pod ko. Uh,
Love kay ka na mo, ma'am.
Okay na lang.
Ma'am, need ka na, ma'am.
Oy. Gwapa gyapon, ma'am.
Ma'am, from Iceland ko, ma'am.
Vice, kamusta ka, Vice?
God bless you.
Nag-travel lang dito sa imuha, ma'am.
I've never been.
Always praying.
Just visit there, ma'am. I will tour you around.
Gwapo daw.
Yes.
Vice from Northern Ireland po.
Ma'am, pa, pa, pa hold. Oh, Lord, oh.
Ma'am, pasensya na ka, ma'am, ha. Magpabaga lang jud na, ma'am. Pagaksa ko kausa, ma'am.
Wow, na-hold ko siya.
Kausa ra gud, ma'am.
Oh, maayong hapon, ma'am.
Oh, this is...
Relax.
Ah, oo. Mao ba, ma'am?
Pwede ta magpa-picture?
Ah, yes, ma'am.
Una.
Relax
Kadali
Kanang humanon lang sa
lang.
lang.
nato ang kuan, ma'am.
Relax lang sa ta, guys.
The same uh, maayong hapon.
Pot.
Cagayan de Oro, Cagayan Valley.
Ma'am Inday, gikan pa ko Hawaii, Ma'am Inday.
Ah, Cagayan de Oro.
Ah, so, oh, sorry, sorry, sorry. Asa magkuha nimo tindog, oy?
Oh.
Di mo ko niya makita putot gilangan ako.
Magkita karong na Sunday, Domingo?
Naa rin taga Davao, ma'am.
Ma'am, ma'am, kamusta ka, ma'am?
Betty Prado, ma'am. At the end, nagkita na ta.
Ma'am, kamusta ka, ma'am? Karon sa imuha, ma'am. Okay ra ba ka?
Okay raman ko, wala man ko'y problema. Ayaw mo kaguol sa ako ah, ha.
Pray man mi sa imo, ma'am.
Sakto man akong tulog, sakto ako ang kaon.
Pray mi pilmi.
Sakto ang tulog,
Hindi ka
Nagwapa no, basta
sakto ang
nag-isa, V P.
walay makeup.
Okay na.
Halata gyud sa space mo, ma'am.
Love, love ka sa Cebu, ma'am. Love ka na mo mga Cebuano, ma'am.
Beautiful gyud kaayo. Fresh na fresh.
Taga Davao, taga Northern Ireland.
Mm.
Ah,
Day, asa ka?
Ma'am, pwede ba may mangutana, ma'am, na we heard from Attorney Kaufman na nakompleto na daw kuno ang iyahang mga legal team, na na daw, na daw kuno isa ka Pilipino.
Inday, asa ka? Day.
Are you confident na maka- madaog na to ni atong kaso para sa atong former president?
um, Siya na lang siguro imong pangutan-on kabahin sa kaso kay siya man ang uh, ato ang
Very simple beating.
Mm.
lead counsel. Kagahapon na ako i-interview na isa ka abogada pod. Um, ah, nagka-okay na mi, nagkasinabot na mi, okay man siya, maayo man pod. Uh, unya karong hapon pag uh, human na pod mi meeting, na ko sa interview ho na mga abogado pod.
Ma'am, laban lang gyud, ma'am, ha. Nami para sa imo ha.
Ma'am, kung may lang din pong magiging Filipino,
Love you, ma'am.
Apo.
yung, si- yung ah, ano po ang nangyari sa pakikipag-usap niyo po sa co-counsel last night po?
Tika, ipaabot lang nato kay V P.
Mm. Ah, yes, um, na nakausap ko kahapon. Ah, hindi ko na lang sabihin yung mga pangalan nila, no, para hindi na ma, ma mag, hindi na sila magulo dahil ah, mawala yung kanilang privacy at baka i-bombard sila ng mga tao ng mga tanong.
Mhm.
Ah, ibigay na lang natin yung pangalan ni Nicholas ah, Kaufman and then hayaan na natin sila kung gusto nila magpakilala yung ibang ah, mga members ng team.
Mhm.
Nakausap ko siya and uh, maayos naman, very intelligent, mataas yung experience niya, nineteen experience, nineteen years na ang experience niya ah, dito dito sa I C C. Wala siyang ibang experience except ah, I C C. So medyo alam na niya yung mga ins and ins and outs of
Mhm.
Um, mag- mag-picture na
ah, the court. And ah, binubuo niya ngayon yung mga personnel sa ilalim niya.
kay mangkuy.
So ongoing yung mga interviews and uh, merong meeting na mangyayari uh, mamaya.
So ilan po ang kinausap niyo? Isa lang po siya?
Kahapon, yes, ang assistant counsel.
Mm. Pero ilan po ang bubuo dun sa legal team, defense team po?
Um, initially, four of five.
Mhm.
Uh, pero depende yon sa kung gaano kadami at gaano kalaki yung trabaho na kailangan nilang gawin. Uh, pero initial lang yung uh, lima.
Mhm. Oo.
Tatlo ang maiwan.
Ma'am, yung sinabi po kasi si ah, Attorney Kaufman na may Filipino rin po. Gaano kalaki yung role ng ah, Filipino lawyer sa defense team po ng ah, Pangulo?
Yes, kailangan ng Filipino lawyer kasi merong mga uh, i-argue doon na batas ng uh, Pilipinas. So, uh, meron talagang Filipino lawyer uh, kasama.
Mm-mm. Si Medialdea po ba? O si Harry Roque?
Um, wala pa kaming ano, uh, nagsi-shortlist pa yung uh, inutusan ko sa, yung inutusan ko na mag mag-interview kay Nicholas Kaufman, inutusan ko siya ngayon na maghanap ng uh, Filipino lawyers uh, shortlist para
Mhm. Pero I C C accredited na, ma'am.
um, likely hindi na kasi ilan lang naman yung uh, I C C accredited, but we'll see, uh, we'll see.
Mm-hmm. Opo, opo.
Depende sa uh, abilidad ng uh, lawyer.
V P, yesterday po sinabi niyo po si mother niyo po ay nag-desisyon po na pumunta po dito whether po siya ay makakabisita or hindi. Kumusta na po siya ngayon?
Mm, okay lang naman. Uh, uh,
Kailan po siya, ma'am, darating?
Um, ah, nagsabi siya, nagsabi siya na ano, kahit hindi naman siya makapasok, okay lang. Basta malaman lang daw ni ah, President Duterte na dumating siya at nag-express ng kanyang moral support sa pinagdadaanan ni Pangulong Duterte ngayon. Next week, ah, I think aabot ata siya sa birthday, ma'am. Ah, yun ata yung target niya na makarating sa birthday.